Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matayer. So ngayong hapon na to, tignan natin na nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of July 2024 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So, tutuklasin at aalamin na natin yan. So, eto na. Angel Spirit, let's see what is the messages for you ng ating mga baraha. So, there's an Eight of Pentacles. Now, there's a something of focus. Now, being dedicated sa ginagawa mo. Dapat, kumbaga, tinitignan mo yung kung ano yung intention mo, kung ano talaga yung gusto mong gawin, no? Tumutok ka dyan. So, let's see what is additional messages. And of course, there's an information with the Four of Cups. Now, there's a reevaluate or analyze na may mga dapat kang pag-isipan dito. No, kung yung bagay na yan ay makakatulong sa'yo for good, for long term, no? Kumbaga, dapat pag-isipan mong mabuti. Hindi pwede yung ano, no? Hindi pwedeng bara-bara na lang. Basta okay na yan, ganito, ganyan. Hindi pwede gano'n. And because this is a Queen of Pentacles being practicality. Now, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. Na pagdating sa business, pagdating sa negosyo, pagdating sa hanap buhay, kumbaga malawak ang iyong kaisipan, no? Additional messages. And because this is a something the world card. Now, there's a trouble, guys. May trouble ka dito, no? Maaari magkaroon ka ng trouble around the world or trouble by internationals, trouble by local. So, depende yan kung anong trouble mo. So, let's see. There's a success din, ha? Coming in for you. There's a Ten of Swords. So, this is a backstab. Mag-ingat ka, ha? Maging aware ka sa mga gagawin mong actions, no? Kumbaga, may mga taong tatraidor sa'yo. May mga taong, kumbaga, sasabotahin ang mga plano mo. Oh, let's see additional messages.
And because there's an Eight of Cups. So there's something moving forward, no? A let go a situations, no? Kailangan mo na makawala at umalis dyan sa sitwasyon mo. Hindi ka pwedeng makulong ka sa nakaraan or makulong ka sa situation mo na yan. Kailangan mo bumangon at makalaya, no? And kasi, what is the Eight of Pentacles? So there's the Five of Wands. So there's a competitors na marami kakakompetensya pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, ha? Kumbaga maraming taong naiinggit behind your back. Maraming taong, kumbaga, naiinis, no? Dahil sa katangian, kakayanan, nakaalaman mo, no? Let's see what is the Four of Cups. There's something kasi complications. And because this is the Three of Swords, see, I told you so. Napapalibutan ka ng mga inggitera, ambisyosa. Now, there's a Four of Cups, no? Hindi lahat ng offer dapat tinatanggap. Pag-isipan mo mabuti, ha? Mamaya ino-offer ka ng ganito ganyan para mapahamak ka sa sitwasyon mo. Kaya kailangan pag-isipan, pagmunihan. There's the Queen of Pentacles, no? Titingnan mo lagi yung posibilidad. There's a something the Hangman. So, you're feeling stuck sa situation, no? Maaaring, kumbaga, nakakaranas ka ng delays, cancellations, ganon. Addition, there's a new perspective rather, no? Kailangan baguhin ang pananaw, baguhin ang pinaniniwalaan sa eksena mo. So, let's see what is the word of the World card. Or may mga bagay daw dito na pinapaniwala ka. Oh, there is the Empress card for rebirth. No, parang bubuhay ng katawan lupa mo dito, parang magkakaroon ka ng bagong eksena, guys. Kumbaga, ibabalik yung alindog mo or maaaring ibalik yung kagwapuhan or kagandahan mo. Ganon, depende sa situation, guys. No, kumbaga, magiging masigla ka na ulit. Ganon. Let's see what is the word, what is the Ten of Swords. So this is the Strength card by confident. Lakasan mo yung loob mo, ha? Lakasan mo yung pakiramdam mo. Kumbaga, may mga taong ano dyan, kumbaga mababangis, no? Kala mo mapapaamo mo, yun pala hindi, ha? Maging aware. Kumbaga, kumukuha lang sila ng mga information against sa'yo. There's an Eight of Cups, represent the Nine of Pentacles. So this is a security. Maging secure ka, no? Pagdating sa finances and let go mo yung mga negativity sa of course, yung mga taong pinagkatiwalaan mo and ginangster ka, no? Kumbaga, wag mo nang ulit pagkatiwalaan yung mga tao na yun. Kailangan i-let go mo yun, pakawalan mo yun. At kailangan mo umalis dyan sa sitwasyon mo, kundi, no? Lahat ng mga pinanghahawakan mo ay mawawala. So let's see what is the Eight of Pentacles and of course the Five of Wands. So this is the high priestess. So this is information with a mystery. Unexpected, no? Maraming taong nakatago or something. May mga taong may lihim, no? Nagalit or inggit sa'yo. There's especially, kumbaga, there's a hidden agenda, no? Kumbaga, may tao na parang may ngit-ngit sa'yo, no? Parang may galit or may inis sa'yo nang hindi mo alam. No? There's a something competitors, no? Maaaring nakikipagkompetensya siya, no? Maaaring naiinggit lang siya for their own sake, no? Depende sa situation, guys. Pero sinasabi dito, mag-ingat ka. So let's see what is the Four of Cups and the Three of Swords. So there's an information with the Seven of Wands, no? Being protected. You're being protected, guys, no? Kumbaga sinasabi dito, kilalanin mo lang, kilatisin mo, no? Yung mga tao sa paligid mo na kilala mo kung sino yung mga taong sinungaling at sino yung totoo. Diba? Diba? Lakasan mo yung pakiramdam mo dito. So let's see what is the Queen of Pentacles and of course the Hangman. So this is the Ace of Wands for a new beginning. So magkakaroon ka ng bagong simula dito, no? Babaguhin daw yung eksena mo dito, guys. So let's see what is the word card and of course the Empress card. So this is the Five of Cups mo, something disappointment, no? May mga bagay na nadi-disappoint ka pagdating sa eksena na yan. But you need to moving forward, no? Kailangan mo mag-continue, no? Lahat ng mga ginagawa mo. Marami mang nawawala, marami mang nasasayang, but it's a God plan. So let's see what is the Ten of Swords, and of course, that's Strength card. So there's an information with the Five of Pentacles. See, I told you. Kumbaga itong backstab na to, kumbaga inaalam lang yung kahinaan mo. Especially gusto ka nito pabagsakin financially, no? Meron mag-backstab sa'yo. Mag-ingat kayo sa mga investment, investment, sa mga pautang, mag-ingat kayo. This is a Eight of Cups and because the Nine of Pentacles. So there's a Three of Pentacles. Collaborations, no? Connections. Socialize. So, secure mo yung sarili mo. No, kailangan i-let go mo yung mga taong alam mo na nagsinungaling behind your back. And of course, kailangan mo na i-let go tong mga toxic friends mo. No? Toxic family, rather. Additional outcome. Ang outcome is the Magician for manifestation. Na may mga bagay na unti ko na ma-manifest, unti-unti mo may sa katapan. This is the Wheel of Fortune for good luck, no? Umikot na yung kapalaran at maaaring pumabor na sa sitwasyon. This is a something a Magician for a power. This is a something a Wheel of Fortune for good fortune. So, this is the opportunity for you is the luck is in your side, no? Kumbaga, sinuswerte ka na this time. Additional messages about naman to sa career. Sa career mo, there's a Six of Pentacles. So, there's a collaboration. There's a give and take, no? Giving, receiving something by the universe. Maaaring maging balance ka pagdating sa finances at magtuloy-tuloy na raw yan. And of course, this is the Hermit card. See? Kung mag-aalisin mo lang yung nagsisilbing balakid, kaya nakakaranas ka ng delays and cancellation, may gumawa sa'yo ng negativities, no? Kumbaga, binuhusan ng tahanan mo o binuhusan ng negosyo mo ng pampamalas, no? Or may itinanim dyan na kailangan yung maging aware. This is a Page of Wands by good news. Malalaman mo to. Magkakaroon ka ng new ideas, guys. No? Let's see additional messages about tayo sa love life. So this is a Two of Wands by choices, no? Kumbaga, piliin mo yung totoo, piliin mo yung tama, piliin mo yung totoong nagmamahal sa'yo at yung mga taong, kumbaga, minamahal ka whatever you've lost, no? Yung mga pangit sa'yo. And because this is a Ace of Pentacles, no? There's a something connected with the finances, no? Kumbaga, there's a something, a partnership. And because this is a Two of Pentacles with a balance, so kailangan mo maging balance dito pagdating sa love life. Kailangan there's a something spiritual and physical, mental, no? Kumbaga kailangan naniniwala, no, sa natatakot sa Diyos, ganon. Kumbaga kailangan alam mo sa sarili mo na this is a something a religious factor, no? Kailangan kumbaga may pinaniniwalaan siya, no? Magkaiba man kayo na pinapaniwala pero kailangan may pinaniniwalaan, kailangan may pananalig sa Panginoon, no? So there's a something a balance daw, no? Maging balance ka, pumili ka ng taong alam mong makakasama mo for good, no?
Let's see what is additional messages about sa health. About sa health, there's a death card. So see, mag-ingat kayo ha. Gusto kayo masyugi nito ang gumagawa sa inyo. There's a Ten of Cups with happiness. So see, masaya ang pamilya mo, no? Kahit na alam mong, kumbaga, kahit papaano nakakaraos kayo, gato ganyan. Pero inggitin kasi yung pamilya nyo eh, no? Kaya ginagawa ka ng sakit dito, guys, ha. Additional tayo messages about dito sa career, no? This is a something, okay. This is a Money Move Oracle deck, no? Let's see. This is a career and money reading. Angel Spirit, please give me information. There's a foresight, no? May mga pasilip sa'yo or may mga bagay na makikita mo na or may mga bagay na pinapaalala sa'yo, no? There's a something, be foresight and alert, no? Kailangan pinapakita na sa'yo dito na may mga bagay na kailangan mong pakiramdaman, no? Na mag-ingat ka pagdating sa finances, no? Baka mabudol ka, baka magawan ka ng eksena. Additional messages. And of course, there is a something, a mind power. So, kumbaga, pagdating sa ano, logic ka or kumbaga matalas ang kaisipan mo pagdating sa business, no? Kumbaga, para sa madaling salita dito, ano ka, madiskarte. And of course, there is a something home base, no? See, it's either nasa bahay ka lang or ang trabaho mo ay nasa bahay, no? Or either, kumbaga, kailangan mong palitan yung environment mo. There's a something a negativities daw. Additional messages. About naman tayo sa Love Oracle deck. This is a something a Mystic Love Oracle deck. So let's see. About sa love life, anong chika o anong eksena mo dito? About sa love life. Angel Spirit, please give me information pa. So there is something healing, releasing. So see, makakawala ka na at kumbaga, unti-unti nang ihilom yung sakit na nakaraan mo pagdating sa love life. And there's a social media keeping tabs. So, ibig sabihin dito, kailangan mag low-key, low-key, no? Kailangan mong iwasan mag-post by social media. No, kumbaga may mga taong naiinggit pagdating sa relasyon ha, guys. Kumbaga iwasan niyo mag-post by social media kasi may mga taong naiinggit sa relasyon niyo. Kaya may mga evil eye na kumbaga gumagawa ng eksena para maghiwalay kayo o magkaroon ng problema ha. Nagkakaroon ng third party. There is something her, no? There's a divine healing, a divine feminine. So this is something na ibabalik yung sigla o ganda ng iyong sarili. Maaaring magkakaroon, there's a self-love, guys, no? Additional messages with the synchronicities. Let's see what is additional messages with the synchronicities. Let's see what is additional messages about sa synchronicities. Let's see.
And because there's something, ano, parang ang nasa-sense ko dito is something a formula. Na parang binibigyan ka ng something clues or information, no? Para malaman mo lahat ng mga bagay-bagay. Pasikot-sikot man niya pero iisa lang kalalabasan. Sa madaling salita, shortcuts. No? Kumbaga, binibigyan ka ng something signs, no? Na makakarating ka sa dapat mong marating, no? And there's a fortune too. I told you so. There's a good luck, no? Luck is in your side. So, ibig sabihin dito, sinuswerte ka pa rin, no? Sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. And there's a magician. See, I told you so. There's a something magic involved, guys. Na may kinalaman about sa magic dito, guys. So, ibig sabihin dito, kumbaga, connected sa inyo sa nangyayari sa buhay nyo ay may ginawang curses, no? Ang magic. So, let's see what is the magical fairy messages. Represent what? Let's see. And there's a new home, no? Kasi ito yung sinasabi relocation eh. Kailangan nyo lumipat ng environment or bahay, no? Or magkakaroon kayo ng bahay dito. Makakalipat kayo kasi napaka-toxic sa mundong ginagalawan nyo dyan sa paligid nyo, na maraming toxic. And there's a summer, now this is a something summer season. Maaari masagot na lahat ng mga katanungan nyo. So let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle deck. For Yin and Yang Oracle card, represent what? So this is a something a third party. So may mga there's a third party involved with your friends, environment, family related. Mag-ingat kayo. There's a something unity na pinagtutulungan ka daw dito. There's a something chemistry. Na pagdating sa love life, no? Kumbaga maaaring, kumbaga kailangan nyo magtulungan ng partner nyo, no? Ganon. So let's see what is additional messages for Angel's Answer. For the Angel's Answer, represent what? For the Angel's Answer, represent what? And of course, there is something you're ready. So, kailangan mo maghanda, ah. Maghanda. And there's something a perfect timing. So, maghanda ka. This is the perfect timing for you. Oh my goodness. And of course, sinasabi dito, there's something opportunities, no? Uulanin ka ng mga oportunidad. Oh. Mag-ingat ka rin sa mga oportunista, di ba? So let's see what is additional messages pagdating sa Romance Angels. And there's a retreat, no? Kumbaga, kailangan nyo mag-disconnect from the world. Na pagdating sa relationship nyo, kailangan nyo umalis dyan sa mundong ginagalawan nyo. Maraming toxic dyan. It's either toxic family or toxic friends or toxic environment. And there's a new love is waving. So if you are something single, na may taong darating na magpapatibok-tibok sa puso mo, no? So let's see what is the energy. And there's a door to romance. Talagang bukas ang pintuan pagdating sa buhay pag-ibig, guys. And kasi sinasabi dito, there's a victory. So talagang magtatagumpay ka.
At sinasabi dito, there's a man holding a heart. So, may taong nagpapatibok sa pihikang puso mo or taong minamahal mo. I cannot. So, let's see what is the chakra messages. For the chakra, at sinasabi dito, there's a despondence, no? Parang naguguluhan ka sa eksena, parang napapariwara ka, parang gano'n. Kailangan mong kumawala sa situation, guys, no? May taong gumagawa para mabaliw ka, no? And of course, there's a something gossip, no? Maraming marites, maraming chismosa. O, sabi, I told you so. Na pinag-uusapan ka behind your back. May gumagawa, guys, sana sense ko ha, may gumagawa sa'yo para mabaliw ka. No? Kumbaga, may mga taong nakakausap ka na hindi nila maintindihan yung nangyayari sa inyo. Especially, guys, ha. So, there's a spiritual activation, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng spiritual awakening, no? Kumbaga, namumulat ka about sa spiritual, no? May na mga nararanasan ka at may nararamdaman ka na hindi ordinaryo, no? Na parang hindi mai-explain ng normal na tao, no? Parang sinasabi dito na parang may mga sinishare kang thoughts, sinishare kang information at sinasabi sa'yo ng mga tao sa paligid mo, parang baliw, parang nababaliw na. Katulad, hindi kasi nila maintindihan yung mga nararamdaman mo. Lalo-lalo yung napapanaginipan mo, yung nangyayari sa katawan mo, na parang may tumutusok sa'yo, na parang may ganito, ganyan. Kumbaga, hindi nila maintindihan dahil, kumbaga, hindi mo kasi alam pa kung sino yung totoong kalaban mo. Oh, let's see what is Archangel Michael messages. See, it's time to leave the unhealthy situation. Nasa bahay nyo or nasa paligid mo lang ang gumagawa sa'yo. Additional messages. So this is your children are watch over by angels, no? Ginagabayan daw ang iyong mga anak, no? And there's you're on the right path. Nasa tamang direction ka. No, napanood mo tong reading na to, talagang tumugma sa'yo at talagang lumagapak sa'yo tong reading na to, ay die, maghanap ka na ng dapat mong lapitan. There's a call upon Archangel Raphael for help. So, kailangan mo ng tulong daw na Archangel Raphael for healing. And there's a divine intervention. See? I told you so. May paalala sa'yo ang ating divine. You need to pay attention. No? Yung nangyayari sa'yo, it's not normal. No? Agapan mo daw siya hanggat maaga pa. Additional messages with an angel spirit. So there's a balance. Kailangan mo maging balance dyan, guys, ha? And because there's a something courage, no? Kumbaga, i-encourage mo yung sarili mo na magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo. Nawawalan ka kasi ng kumpiyansa or parang napanghihinaan ka ng loob, no? So let's see what is the Moonology. See, I told you, luck is in your side. Diba? Ulit-ulit ko sinasabi sa'yo, parang lagi may blessing in disguise. So parang nandun ka sa part na nagigipit ka na, naiipit ka sa situation, but may tulong ng ating Poong Maykapal na parang may darating na marirelief yung problema mo. And there's a you're good enough, no? Kumbaga sapat ka na eh. May mga tao lang talaga na hindi kontento sa kung ano man yung mga bagay na meron sila. Additional messages with an angel spirit guide. So this is a trust. So kailangan mo magtiwala ha. And there's a cleansing, guys. Kailangan mo mag-cleansing, no? Kumbaga, there's a negativity around you and even to yourself. And there's something inner truth. No? Malalaman mo lahat ng katotohanan.
Mailalantad sa iyo yung mga bagay na hindi mo pa nararanasan. There's a something awakening, no? Mumulatin ka sa mga bagay na kinagisnan mo or mumulatin ka sa mga bagay na nangyayari sa'yo. Let's see what is additional messages. There's an author, no? Kumbaga, ikaw yung magdidikta, ikaw yung gagawa ng sarili mong pahina, 'di ba? Ikaw ba yung maglalagay ka, kumbaga, hayaan mo ba yung sarili mo mapunta sa bangungot ng nakaraan? Kumbaga, babangon ka ba? Nasa sa'yo yan eh. There's a book, no? Pahina mo ngayon, no? Libro mo ngayon na binabasa na yung storya mo. Kaya kailangan galingan mo. So let's see what is additional messages. At sinasabi dito, there's a something, the lost land. So, you've done this before. Nangyari na to sa nakaraang eksena mo, no? Ipinapakita lang sa iyo ulit na kakayanin mo ulit, no? Na kailangan mo matuto, no? There's a something, force don't follow. So, may mga bagay dyan na parang kailangan mong pamunuan. Huwag ka nakikinig sa mga sulsol lang nino man. So, let's see what is the Jesus loving quote said. For the Jesus loving quote said, let's see. And come to me, all you that labor and heavy laden, and I will you give you the rest, no? Kumbaga, bibigay sa iyo ni God ng ating mga gabay yung mga bagay na alam niya makakatulong sa iyo. Bitawan mo, no? Yung mga bagay na nagbibigay pabigat sa iyo sa situation, no? Pa-surrender mo daw lahat ng mga bagay at gagaan ka sa sitwasyong ginagalawan mo. So let's see, what is the angel's number? Represent what? For the angel's number, represent what? Give me an information po. Angel Spirit, so there's a 07074, compromise, no? May pinangako, no? Kumbaga, there's a self-awareness, no? Parang pinapaano ka, no? Parang binibigyan ka ng pangitain or binibigyan ka ng babala na you need to pay attention. Let go of what no longer serves you. Stop holding on to grudge, express your emotion and aim towards it of compromise where there's a lack of understanding. It's a best to just move on. The truth will set you free, no? Kumbaga malalaman mo ang katotohanan sa lahat ng mga nangyayari sa iyo, no? Pakawalan mo, alisin mo yung mga bagay na hindi mo kontrolado. Huwag kang makinig sa mga taong kumbaga sumisira lang ng paniniwala at nararamdaman mo. So kailangan mong magpatuloy, no? At pakawalan yung mga negatibo at kailangan solusyonan yung mga bagay na pinoproblema mo. So let's see, what is the messages of life? Represent what? Oh my goodness. Messages of life represent what? Messages of life, give me the information, angel spirit. Also, there is a strength, no? Pinapalakas ka niya, no? Pinapatibay ka niya sa lahat na nangyayari sa'yo. Today, I maintain, control my emotion. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything I encounter. I find my courage in the truth, holding tight to force Of love. Ayan, trumpet over fear. So, kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo dahil, kumbaga, kailangan mo maging malakas, no? Gamitin mo yung puso mo para makita at masilayan mo yung mga kasagutan sa lahat ng katanungan mo. Doon mo malalaman ang kahalagahan at doon mo malalaman ang karunungan at magandang mangyayari sa hinaharap mo, no? Kumbaga, palawakin mo ang spiritual mo, tuklasin mo kung ano yung nagbibigay balakid at solusyonan mo yung nagbibigay ng pasakit, no? So guys, this is monthly gabay for the month of July 2024 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!